Nandito tayo ngayon sa G-Side Nightclub.
Oh! Yan ang gusto ko!
Oh, di ba?
Yan ang gusto ko, boy!
Wala kayong bilib. Oh, di ba?
Napapagalitan ako!
<laughs>
Bakit ka takot sa karma?
Oh, yan, yan.
Bakit takot ka sa karma? Ayan, ayan, ayan.
Bakit takot sa karma?
Oo.
Sawa! Sawa na ako! Ano ba yan? Dito mo lang pala kami Ay!
Yeah.
Ano gagawin natin
Ay!
Ay, puta.
dito?
Ano gagawin dito?
Ay, puro sarado.
Papagas?
Kala ko ba gusto yung ano, tumambay.
Alam namin, mabisa. Si Kuya Ray matutulog na.
Putang ina yan.
Sinama mo.
Uwi na tayo, uwi na tayo.
May kukunin na ako rito, may kukunin ako rito.
Uy!
Gago, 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 ano nangyari?
Ano ginagawa mo?
Kasama pala si Kiling.
Tulog yung tao eh.
Ano ginagawa mo?
Sabihin niyo po bababa. Tutulog ako eh. Para naman kayo tanga!
Gago.
Tayo dito, Pap. Oo, wala dito.
Tangina.
Sarado, wala sarado.
Eh, saan nyo ba gusto?
Maynila nga, Maynila.
Manila, luluwas!
Maynila.
Ay, yung party-party.
Ang gagawin natin dito sarado.
Party, party. Party, party, people.
Ikaw, party-party tayo?
Ano ba yung ginawa niyo?
Gago, sugat.
Gago,
<laughs> Gas ka. Ano?
Ayusin niyo yung ano.
Saan ba gusto?
Party nga eh.
Party.
Party. O, di, tara na.
Ilaw-ilaw. Manila. O, tara na. Tara.
Ayan sinasabi ko sa inyo.
ano to? Bakit? Nasaan na tayo?
Oh, nandito tayo ngayon sa G-Side Nightclub.
Oh!
Night club.
Yan ang gusto ko!
Oh, di ba?
Yan ang gusto ko, boy!
Wala kayong bilib. Oh, di ba?
Napapagalitan ako!
Yari ka kay Baby Big Boy!
<laughs> Yari ka ngayon. Yari ka ngayon.
Sabi ko mapapagas lang. Di ba mahal dyan?
Siyempre, hindi, kaya yan. Tara. Eh, bago sweldo ko ngayon eh.
Bagong sweldo!
First sahod sa Facebook.
Unang sahod mo yan?
Oo.
Anak!
<laughs>
Eto, eto. Unang layas.
Oh, unang layas mo to.
Unang layas!
<laughs>
2020.
Layas agad! Tara na, tingnan natin kung ano meron sa loob.
O, tara na. Tara, tignan sa loob. Let's go, G-Side.
Kabugok, sigurado natatawa ka dito. Bugok, malamang ito'y maging paborito. Bugok, kilatisin kung sino ang malakas at mag-abang sa mga bagong bidyong lalabas. Kabugok, sigurado natatawa ka dito. Bugok, malamang ito'y maging paborito. Bugok, kilatisin kung sino ang malakas at mag-abang sa mga bagong bidyong lalabas.
Ano, wala na.
Ano, nag-enjoy ba kayo?
Oh, ang saya!
Nag-enjoy ba kayo?
Ah, uuwi na ba tayo?
Eh, pero ano, uwi na?
Nag-enjoy ba kayo?
Uwi na?
Uwi na ba?
Yun!
Ayoko pa
Isa pa.
Isa pa?
umuwi eh.
Oo.
O tara, isa pa.
Saan tayo pupunta?
Saan tayo mapunta?
Ayun, dito na oh.
Saan?
Diyan na. Ah, ano, karma.
Karma!
Karma.
Karma naman.
Karma lunch naman.
Ay, puta, masarap.
Ay, tara, tara.
O tara, tara na, tara na, tara na.
Galing, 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 Oh, oh.
Bakit, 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 bakit?
Bakit?
Happy, happy, happy.
Bakit?
Ako ba disgrasya tayo dyan? Wala yan, par.
Karma, ay!
Karma, eh.
Takot ka sa karma, takot ka sa karma, ano?
Oo.
Bakit may ginawa kang kasalanan?
Ayun.
Ha?
Oh! Lagot ka.
Kami wala, malinis kami, boy.
DREN TV, DREN TV. Chismis yan.
Oh, wala ka pala eh, ano?
Oh, lagot ka kay Bebe Meat.
Tara mo, tara mo, tara, tara mo, bakit ka takot sa karma?
Oh, yan, yan, yan.
Bakit takot ka sa karma? Ayan, ayan, ayan.
Bakit takot sa karma?
Oo.
Sawang-sawa na ako!
Karma?
Ano, isa pa, isa pa.
Isa pa!
Tara, tara, tara. Ay, sa iba na naman? Sa iba na naman?
Ay, kaya no?
Lipat na naman.
Grabe. Lipat na naman?
Ay, gago.
Oo, pare, lipat!
Ay na naman, oh.
Isa pa.
Isa pa.
Isa pa.
Hindi pa kayo nagsawa.
Oo.
Ayan, dito na rin. Ayan ang sasabihin sa akin.
<laughs> Mahal.
Mahal dito, mahal.
Sige, okay lang yan.
Okay lang.
Tara na.
Baka
Bakit ako sagot mo naman eh, no?
Okay lang, okay lang.
pag inano mo yung bill, sabi mo, hype ka?
Hindi, Pops, okay lang kahit mahal.
<laughs> Oo, okay lang yan.
Kasi itsura pa lang, oh.
Tara. Eh, sumahod ako eh.
Bakit?
Sumahod ako eh.
3 million eh, 3 million ba?
<laughs> Tara na, tara na, tara na.
3 million ba? Ay!
Tara na sa hype. <laughs>
Gano'n lang gano'n lang bukas.
Hype.
Kabugok, sigurado na tatawa ka dito. Bugok, malamang ito'y maging paborito. Bugok, kilatisin kung sino.
Happy birthday!
Ah, guys, nag-enjoy pa kayo, guys? Nag-enjoy pa kayo?
Doon, enjoy ba tawag pag masaya?
Oo.
Ha?
Oo.
Enjoy, di enjoy.
Enjoy kayo?
Saan ba tayo napunta nung huli? Ano ba pangalan? No? Tinatanong sa akin.
Hype, hype, hype.
Pops kasi,
Hype, hype.
Hype bar.
Pops, sabi ko sa'yo, susunod na sahod mo, isa pa ulit.
Hype Bar.
<laughs> Ayun,
<laughs>
Nag-enjoy ako, sobra.
ikaw ba yun eh? Nag-enjoy ka ba?
Abay, syempre, masarap nga eh.
<laughs>
<laughs> Bakit ba?
Next sahod mo ulit ha, next sahod ulit ha.
Pops.
Oo.
Eric, tanongin mo, Pops. Eric.
Ay, nag-enjoy yan eh. Ikaw, Pops, nag-enjoy ka ba, Pops?
Tanongin mo. <laughs> Ano, nasa party pa rin eh.
Parang nasa party pa rin eh, no? Ay, <laughs> Sabo.
Dapat mo nga, <laughs> eh, motor mo to kay Kuya ano pa rin.
Eric, Pops, thank you. Sana lagi kang bago sahod. No.
Hindi.
Oo.
Hanggang pag-uwi, muugong yung ano. Ganun yung tenga ko para may bass pa rin eh.
Marte, Marte.